Bata pa ko. Natira ko.
Ano? Oo, oh. Yo, what's up mga guys? Welcome back to my channel, ameart TV. So, ngayon mga guys, ay monetize na tayo mga guys. So, maraming salamat mga guys sa inyong panonood sa ating mga videos. So, napaka-bless ko ngayon mga guys kasi naabot natin yung 4,000 watts hour at natanggap tayo kay YouTube mga guys na monetize yung channel natin. So, ang hinihintay natin ngayon mga guys ay yung ano na, yung Google AdSense, Google AdSense mga guys. So, sana ay maabot natin yung $10 na threshold para makuha natin yung Google AdSense mga guys. So, ngayon mga guys, sa video ito ay tatalakayin natin mga guys yung aking nakita doon sa paglalako ko ng isda mga guys. Ay may nakita tayo na ano, may nakita tayong isang napakalupit na pet mga guys, isang ibon mga guys na ay nalagaan ng isang magsasaka doon sa barangay Maulab. Parang naamis ako mga guys kasi doon lang ako nakakita mga guys ng isang ibon na katulad nun na pwede palang alagaan. So tara, puntahan natin mga guys, panoorin natin itong video na to. At kung sino man yung nakakita ng ibon na to mga guys, ay paki-comment below mga guys kasi hindi ko alam kung anong pangalan nito sa Tagalog mga guys. At siyempre sa mga bago pa lang sa ating channel, sa ating YouTube channel mga guys, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na videos. Daraw. So, ito mga guys, mayroong akong nakita dito na ano, isang kakaibang pet. Isang klase ng ibon na ang tawag namin dito ay it-it. Sa man sa Tagalog ng langgama? Pito, pito. Ah, okay. <laughs> It-it, madre sa Tagalog, pito-pito. Di, wala, otso-otso. Otso-otso ni Agbayani. Bayani, Agbayani. So, ito mga guys, oh, ito. Kinuha nila ito mga guys nung ano, nung maliit pa. So, ito naging ano na nila mga guys, naging maamo na yung ibon na to mga guys. Kaya umuwi na to pag ano, pag nagugutom na. Kaya ito mga guys, oh. Dumapo na siya sa kamay ng kanyang amo kasi nagugutom na, yan oh. Eh, di mo na kaon long.
Di makano na.
Kita ay kuya long. So yan, sa amin ito, ito mga guys. So comment down below mga guys kung anong pangalan ng ibon na to mga guys. Yan oh.
Nana ko na video nining.
Ha?
Na video nining.
Nag-video na po na eh. Oy, oy. Ari, di ari. Patong. <laughs> So, ayan guys, oh. Oh, pumatong sa akin guys, oh. Sa kamay ko guys. Galing nitong ibon na to ah. So, pwede pala itong mapaamo mga guys. Ano? So, ang ibon na to mga guys ay pwede palang mapaamo. So, makikita natin ito mga guys, nasa ano lang, sa wire ng suliko makikita natin pag yung ano, yung mga ganitong klaseng langgam, yung langgam, yung ganitong klaseng ibon mga guys.
Kita lang ito, taon dili bulag.
Oh. <laughs> Ano itong ano nito ah. So napaka ano guys, oh, yan oh, napakaamo talaga guys, oh. Yan. Naghanap na to ng pagkain. Lumalapit na sa atin mga guys, oh. Pakan ana ni kay gutom na. Long pangitay kapan long.
Kag amo na.
Ha amo ni day. Nagigutom na ni.
Kita na pa ako ng among nga.
Pagkataupan, li pagkataupan. Wa man tay pan. Oh. So pwede ipakain dito mga guys, ano, tinapay, pwede ipakain tinapay mga guys. At yung kinakain nito, mga ano, yung mga
Tinapay.
tinapay at saka yung tawag nito, mga tipaklong. Yung tipaklong mga guys. Oo. Ano. Ay, binabasa pa ni kuya yung pagkain niya. Oh, di ba? Yan oh, tinapay lang yan guys, yung kinakain niya guys.
Oh, na nang dili ba sa imo nga. Magay go ka.
Ka. <laughs> Ayos ah. Oh, di ba? So, galing ah. So, yan yung alaga na mga guys na it-it. It-it ang tawag namin dito sa amin guys. Ah, ano pa na mabusog? Wa pa busog na. Wa na panilong.
Pakaon nimo.
Pan. So, pwede pala itong ano guys, pwede pala itong gawing pet. So, kakaiba itong ibon ito mga guys kasi bihira lang ito makikita na may nag-aalaga nito dito sa atin. So, ito pala guys ay pwedeng gawin nating alaga. So, yan. Pila na ni ka buwan rin sa noy? Pila ka buwan?
Oh, ko. Sobrang buwan na kay dako na gud.
Ha?
Nga
Lima ka buwan na pa.
wa pa pod.
Ah, pa lima ka buwan. Tulo ka buwan pa ni. Oy, oh, grabe to sa.
Oh, wa pa.
So, ayan oh. So, dumapo siya sa atin mga guys. Oh, nanghingi ng pagkain to mga guys. Oh, di ba? Napakalupit nitong ano na to. So, talagang maaliw ka dito mga guys kasi bihira lang mga guys na makapag-alaga kang ganito ng ganitong klaseng ibon. Ayan oh. So, maganda siya gawing pet. Oh, di ba? Oh, see.
Di ako taon na bata pa ko.
Oh.
Ladyo ra mo pasandon na ako sa ko.
Ano? Oh, oh, oh.
Mere.
Tanaw sa sus ko. Kita naman sa parehag naong. <laughs> Ah.
Ayo ito.
<laughs>
Di ara sa
Tanaw siya sa ano? Oh. Na. <laughs> So, yun lang mga guys. Maraming salamat sa iyong panonood. At syempre, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating channel. At pakihit na rin yung notification bell para update kayo sa ating mga susunod na videos. So, yun lang mga guys. Bye-bye.